Good morning po mga ka-viewers, kamusta na po kayong lahat dyan? Magandang umaga po o hapon po dyan sa Pinas. Sa for today's video po mga ka-viewers ay magluluto po tayo ng ulam po. At ang ating pong iluluto po ay yung pong chicken estofado. Kaya ito na po yung mga sangkap na gagamitin ko mga ka-viewers. Gagamit po ako ng bawang, ng sibuyas, at lalagyan po natin ng bay leaves at ng whole peppercorn. Lalagyan ko rin po siya ng brown sugar. At gagamit po tayo ng pineapple juice. At lalagyan po natin siya ng saging saba. At ito po yung ating pong lulutuin po, yung pong chicken. Bukod sa mga sangkap na to mga ka-viewers ay gagamit din po tayo ng mantika, ng toyo, ng suka, ng asin, at gagamit din po ako ng tubig kung kinakailangan po. Kaya sisimulan ko na po ang pagluluto at samahan niyo po ako hanggang sa huli. Magpainit na po tayo ng mantika mga ka-viewers at atin po muna nga iprito po yung pong saging na saba. Lagyan na po natin mga ka-viewers. Lagyan na nga natin dito. Prituin lang po natin siya mga ka-viewers hanggang sa mag-golden brown po siya. Baliktad rin na natin mga ka-viewers, baka pwede na. Yan. Okay na mga ka-viewers, atin mo munang set aside. Bawasan ko na po yung mantika mga ka-viewers. Yan, okay na mga ka-viewers, nabawasan ko na po yung mantika. Lagyan na po natin yung bawang mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung sibuyas.
Lagyan na po natin yung manok mga ka-viewers. Lutuin lang po natin itong manok mga ka-viewers hanggang sa mag-golden brown po siya. Kaya na natin mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung bay leaves mga ka-viewers. Pati po yung ating pong whole peppercorn, pamintang buo. Lagyan na po natin siya ng toyo mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Lagyan na po natin siya ng suka mga ka-viewers. Lagyan na po natin yung pong pineapple juice mga ka-viewers. At lagyan na rin po natin yung pong brown sugar. Takpan po muna natin siya mga ka-viewers at hintayin lang po natin na maluto po yung manok. Tignan natin mga ka-viewers. Atin muna tikman. Uy, sarap!
Sana all.
Lagyan lang po natin siya ng konting asin mga ka-viewers. Yan, okay na po yan. Depende po sa inyo mga ka-viewers kung gaano pong karaming sabaw ang gusto nyo. Kaya tatakpan ko muna po ulit. Okay na po yung lasa niya. Tingnan na natin mga ka-viewers. Yun. Medyo munti na ang kanyang sabaw mga ka-viewers. Nasa inyo po kung gusto niyo pa po na maigaiga ng konti. Pero sa akin po ito ay okay na. Lalagay ko na po yung saging mga ka-viewers.
Pakuluin pa natin ng konti mga ka-viewers para po gawa pong yung saging po natin para medyo lumambot. At kung bago pa lang po na napadaan po sa aking pong YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking pong i-upload. Okay na po mga ka-viewers, luto na po ang ating pong ulamin po ngayon. At papatayin ko na po siya. Ito na po mga ka-viewers ang aking pong ulamin po ngayon, ang ating pong chicken estofado. To all my subscribers and to all my viewers, maraming salamat po muli sa pagsama hanggang sa huli sa aking pong pagluluto ng ulam. Bye bye po, kain po tayo.